Talaga nga namang mapapa Santa Claus is coming to town ka dito sa makulay na parke ng Santa Maria, Bulacan. Pagbukas pa nga lang ng mga pailaw ay kanya-kanya ng post at selfie ang mga bumibisita rito. Pero ano nga bang say ng mga ito sa pinaghandaang Christmas theme park ng bayan?
Si Yaba, si Cedric, tsaka si Aliyah.
At taga saan po kayo?
Taga Las Palmas po.
Bali, ilang beses na po kayong bumibisita dito sa park?
Ngayon lang.
Ah, first time niyo po dito.
First time, opo.
So, ano naman po kaya yung parang masasabi niyo po sa decoration, sa mga
Maganda, lalo na na-enjoy ni baby.
So far po ba, ano po yung parang pinaka-favorite part niyo dito sa park?
Ano ba? Yung parol. <laughs> Yung parol. Kasi sobrang laki, tapos maganda yung pagkakaan.
My name is Gabriel Ignacio de Guzman.
My name po is Lara May Flores.
Taga saan po kayo? Magkakalapit lang po ba kayo?
Opo, Malawak, Malawak.
Yes.
Ah, okay. So, ayun po, tatanong po namin kung ilang beses na po kayong bumibisita dito sa Santa Maria Park.
Maraming beses na eh. Sa akin medyo maganda yung decorations and efforts nila para ipakita yung tunay na Pasko sa buong Santa Maria. And parang halata talagang pinagastusan yung effort nila para maging masigla yung park ngayong 2024.
Ayun, so far,
Ang gusto kasi ng ating punong bayan, mag-level up tayo. Kaya ang team namin ngayon ay One Santa Maria, Progreso Arangkada. So, yung mga families na hindi makakaluwas ng Manila, instead of lumuwas pa sila, pumunta ng Pampanga, pupunta sila dito sa park, masisiyahan na sila. So, nakasave na sila ng pamasahe, hindi pa sila napagod. So, makakauwi pa sila ng mas maaga, nag-enjoy pa sila. So, meron kaming ginawang contest sa Parulan na kung saan nagsasubmit ng entry ang mga eskwelahan para maka-join sila doon sa parada ng mga tala. So, yung parada ng mga tala ay magte 3 years na. Tapos yung tao ng parulan sa kalikasan, dinatnan ko na yon.
Mula sa makukulay na dekorasyon at masayang musika ay tila damang-dama na ang kapaskuhan sa parke ng Santa Maria. Nailista niyo na ba ang planong gala ngayong paparating na kapaskuhan? Kung hindi pa ay isama niyo na sa inyong list ang Christmas Park ng Santa Maria. Bukas ito mula 5:30 p.m. hanggang 11 o'clock p.m. Magtatagal naman ang Christmas-themed park sa Pebrero sa susunod na taon para sa Pistang Bayan ng Santa Maria. Ako po si Lia Vite, nagbabalita, The Apex.